What's up guys? Good morning. Si mama nga pala guys. Wala na si mama eh. Nandito siya oh. So, isang taon na guys na wala na si mama. Hanggang ngayon, hindi pa rin kami sumasahod.
Clap. Go.
Pero monetize na yung channel namin guys. Pero isang taon na. Isang taon nang wala si mama. Pero na-monetize kami guys, mga tatlong linggo pa lang or isang buwan. So pupunta kami ng sementeryo ngayon. Pupuntahan namin si mama, nandun siya. Kung natatandaan nyo, kasama ko si mama lagi nung pinapasyal ko siya. Sinasakay ko sa sidecar. Tapos nagpapa, ano kami, nagpapahangin. Ito, yung video na to. Ito yung mga picture na to. Pupunta namin siya doon kasi isang taon na nga. Sa Bisaya pa, hugkas ni mama ngayon. Or death anniversary sa English. So yun guys, kita-kits tayo doon sa sementeryo. Kasi pupunta namin si mama doon. Yun nga, isang taon na eh. Isang taon nang wala si mama. Hindi man lang hindi man lang namin naranasan na makasahod tapos nabuhay pa sana siya. Pero hanggang ngayon wala pa rin kaming sahod. Wala pa rin sahod sa YouTube. Pero upload pa lang kami na upload. Kahit ganon, ayos lang.
Ay, isang taon na.
So ayun guys, punta na kami sa sementeryo. Punta namin si mama. Nandun siya eh. Picture niya lang yung nandito. Kasama ko yung mga kapatid ko, yung mga pamangkin ko, yung mga anak ko, si mami, yung kapatid ni mama, mga kapitbahay namin, ilan kapitbahay namin dito. So ayun guys, biyahe muna kami. Kita-kits tayo sa sementeryo ha. Ayun guys, andito na tayo sa sementeryo. Bumili kami tubig oh. Yan.
Ay, anak ko. Oh, Diyos ko.
Iya, ito. Age. Age, sabi.
Sabi, lagi mo na kadlaw pa. Ito, sabi ang misdalan.
Ano dito agi?
Hinay ni. Uy, gutok ka da ni.
Yun guys, oh. Tapos na silang magdasal.
Dili lang kan ko pati.
Kain na na. <laughs> Tinapay lang yung pagkain namin ngayon.
Bago to.
Walang ano eh. Walang budget.
Wala lang.
Bigod tayo.
Sa'yo budget mo ron? Wala. Wala ay budget niya.
Oo.
Nga nga. <laughs>
Man.
Kumayo lang ikaw ba
Dili ka man.
Picture kay ate oh.
Ito yung kumanta ng ano guys. Oh.
Ah.
Wong Xiang
Hoshay. Hoshay. <laughs>
Sige katawa.
<laughs> Konti yung view, views niya guys, pero sa akin madami. <laughs>
Sige. Masaya tago sa bato.
Ano pala?
Wow!
Wow!
Ani.
Sus, kung wala gid ko ni hapit og pan ma, way makaon ri.
Wow! Salamat.
Libo gud si ate reaction.
Wow!
Ha?
Ano kana imo pati mo ko.
Mga higala. Mga higala ka?
Sige mo lang nila Lord.
Namaw mo na sila.
Hubog na ka nang.
Dali na ko, dali na. Dali.
Shh, oh, dali na.
Wala lagi mo na palit og soft drink.
Mami, pila na imong gipalit?
Tubig lang, isa ka galon.
one hundred naman mo gihatag nya tag singko man isa.
one hundred na tanan.
Tag singko man isa.
Tag pulo-pulo.
Palit na ba? Lima lima. Upat ka klase lima lima.
Aras biya, ano na yang?
Tag singko lang.
Ano pa mo diri oh?
Napa man diha?
Dali, dali. Pila di ang one point five?
Ipang tagain lang na sila na to.
Dali. Ayun na mo dali.
Dali naman kamo ay.
Sige na.
Yan, dali na biya. Ay, mugos na tiyay.
First death anniversary ni mama guys, pero ito lang yung ano namin oh.
Arthritis na.
Wala na peng-peng ka.
Wala eh.
Bi, dali na bi. Masakit, sakit.
Wow, shy. Ya, makaigang. Okay kayang.
Nagpaala ko si Ading, ma.
Kalayang bay kay dito ka mo sa
Ayun guys, tapos na. Uwi na kami.
Bye. Dito na pagpalit na lagi lechon ron.